You are not as tough as.
Mega love shoutout po mga ka-WiLs Lovers po ni WiLs TV Mix Vlog. Ayan po, andito na po ako sa HiLLs View, pero bago po ko uuwi sa aming tahanan, may dadaanan lang po ako dito na isang masarap po na kainan. Ito po ay Pares o Mami. Kasi nga, ang sarap po talaga ng sabaw. Ayan po, bababa na ako, kakababa ko lang. Ayan po, sa Naic na sinakyan kong bus. Ayan po, tatawid na tayo sa kabila dahil doon po sa kabilang side po kasi yung Mami Rice, Pares, yan, na perfect po talaga sa panglasa ko dahil nga sakto lang yung hindi maalat. Ikaw na mag-add ng gusto mo talagang paalatin pa. Nasa sayo na yun kung mataas po talagang timpla mo. Pero ang sarap po ng sabaw nila, sobrang lapot po ng sabaw nila. Pero ang sarap po, kainaman po dyan, ang sarap po talaga ng sabaw nila. Ayan, kaya marami pong kumakain. Tara na, puntahan na po natin. Ito na pong ating Madam Rosemary. Po itong mamihan kasi nga masarap ang sabaw dito eh. Actually, pag uwi ko dito na ano, ayan, titik out. Shout out na kay Madam. Madam, thank you ha. Pasobrang ng sabaw. Ayan. So, dito kasi sa Naic dito, pagbaba mo dito sa HiLLs View, pag gusto mo kumain, o kaya take home mo na lang, dito po matatagpuan ang Paresan ni Rosemary Pares. Dito po yan sa may paradahan o kaya abangan dito. Ayan, big love shout out sa ating mga ka-HiLLs View. Ayan po dito sa HiLLs View, makikita po talaga yung mamihan. Ayan, ano po. May pasobrang sabaw po yan. Ay, wala. Salamat. Ay, wag na. Okay na. Ayan. Ayan po, shout out po sa sabaw. Sabaw pa lang ulam na. Ayan po. Sulit na sulit po talaga. Marami mga ano din dito kumakain, kaya pag kayo nagugutom, iuwi nyo na lang talaga muna kung halimbawa man is nagmamadali kayo. Pwede na gawing ulam mamayang gabi. Kasi first time ko na natikman ko dito, ang sarap ng sabaw kasi masarap. Thank you. Ayan. Ayan po mga ka-WiLs Lovers po ni WiLs TV Mix Vlog. Tara, kain po tayo kay Rosemary Mamihan Paresan. Dito lang po yan sa HiLLs View. Katabi lang po siya ng Naic sub-office ng police. Ayan po, dito po yan sa HiLLs View talaga. Huwag niyo palagpasin po kayo po ay pupunta ng Manila. Dumaan niya muna kayo dito kay Rosemary Mamihan. Napakasarap po ng sabaw. Sakto lang po sa budget. Mami rice nila is 40 pesos and 60 pesos naman yung pares nila. Yan, salamat po and kain na po tayo.
Few moments later. A few moments later. A few moments later.
Ayan, mega love shout out sa Mamihan at sa Parisan dyan sa may HiLLs View, pagbaba mo dyan sa sub-office ng police station, dyan sa may gilid po, sa may up, yung naghihintay ng mga pasahero papuntang PITX po, o kaya anumang biyahe dyan sa po sa ano talaga dyan sa harapan po ng sub-office po ng police station, yung katabi doon ng malapit doon ng titinda ng mani, yung dating bibilang ng mani. Yan, ito naman ang aking binili na Mami Pares at saka ito, Mami Pares na pwede natin ulamin kasi napakasarap din ng sabaw nila. Talaga, sa sabaw pa lang, ulam na. Ito, bumili ako ng mami. Pero yung mami, hindi ko pinahalo doon sa sabaw para hindi ko talaga siya maluto. Kaya kasi di na ako nagpasama ng rice kasi mabibitin pa ako ng rice. Kaya magsasaing ako ng rice dito sa bahay. So, itong mami na to, marami ka ng kanin na ano talaga. So, ito yung sabaw. Ayan. At saka ito pa yung sabaw. So, pinasobrahan ang sabaw ni Madam Rose kasi nga sabi ko, ang sarap kasi ng mami nila. Every time na bababa ako galing Manila, galing PITX, pagbaba ko talaga sa HiLLs View, first time ko nung natikman itong mami nila, aba, ang sarap po ng sabaw. Sabaw pa lang ulam na talaga, kaya bumili ulit ako. At saka tinikhom ko na dito sa bahay namin. Ayan. So, ito po yung sabaw. So, ilalagay natin yung sabaw para, so, kahit na medyo pasobra na sabaw. Na salamat po kasi ang sarap kasi ng mamihan niyo. Kung kayo po ay taga Pasinaya, Home West, Central, North, or mga Phase 1, Pagsibol, o Pagsinag, diyan po siya sa mismo talaga pagbaba ng bus po dyan, tawid lang kayo kung galing kay PITX, eh, or nag-aabang kayo ng bus, makikita nyo ano nila, yung pwesto nila sa may gilid, yung mga dalawang kaldero din malalaki sa may payong, sa makikita ito. So, iinitin ko siya dito. So, para yung sabaw, mainit. So, kailangan ko ito iinit siya. So, ito kasi yung ano namin, yung pwede ito pang nilaga, ng itlog, or kaya sa noodles, dito na siya ilagay. Ito po kasi yung nabunot ko nung Christmas namin sa Team Makati. Ito po yung nabunot ko na electronic na pwede mo dito iinit yung may sabaw. Yan. So, painitin na natin, lagyan na natin dito. Ayan. Kasi dito sa sabaw na to, talagang ang sarap talaga. Tapos may maanghang-anghang. Yan, maanghang talaga. Yan. Maingganyo ko talaga, mapapakain ka lalo na pag halimbawa is may hangover ka. Perfect daw itong mami rice o kaya pares para sa kumbaga ikaw ay may hangover. So ito yung shout out pala kay Madam. Ayan, ang daming laman. Mami rice, mami na binili ko po, ang daming nilagay na laman. Ito yung isa kasi extra sabaw yan. So ito yung laman talaga sa mami. Hiniwalay namin kasi nga para hindi siya malata o malabsa dahil hindi ko kasi kinain muna doon, tinipon ko. Yung sabi ko, magluluto ako ng kanin para hindi ako mabibitin. <laughs> Ayan. So, sasalin natin lahat. Ayan. Kakain na tayo. Hindi, ano natin ito. Ayan. So, hindi ko na isama itong noodles niya kasi dito na sa mangkok. So, tingnan muna natin ha. Tingnan natin. Tingnan kita ko sa'yo. Ayan. Ito na po yung ano, papainitin natin ito ha. Dito sa electronic natin na initan. Ayan. Pwede dito yung tinola, o kaya anong, o sinigang, pwede mo ipapainit dito. Ito ay, pwede nga dito magluto dito ng paksiw kung gusto nyo kasi ano na to ngayon eh. Kahit kunting paksiw lang, yung na-slice na mga isda, pwede mo nito lutuin. So, ito yung kanin na niluto ko kasi as you can see talaga mabibitin ako sa isang order na kanin. Ayan, nagluto ako dito. Ayan. Pero ang sarap din ng kanin nila talaga. Yung pang partner talaga sa Mami Rice. So, papainitin na natin. Ayan, takpan ko na. Ayan. So, masarap to. <laughs> Ay, sasaksak na natin dito. Mabilis lang naman ito minute. Ayan. So, may microwave naman ako doon. Pero dito kasi parang hindi ka natatayo. Dito na sa misa. So, i-on na lang natin dito. Ayan. Ayan siya. Mabilis lang siya talaga kumulo. So, mga ano lang. Mabilis lang siya kumulo. Ano, umusok na agad. Oh. Bilis oh. Ilang minutes lang yun. Oh. Wala pang 2 minutes kumulo na. Para hindi ano, haluin natin.
Ito kasi pang noodles to, kaya pang pancit canton. Dito na ikaw, pwede ka dito. Mabilis lang. Yung mga naubusan ng gasol, kaya pwede ka dito. Saka, pag sa ano naman, pwede ka rin magpakulo dyan ng nilagang itlog o kaya ano. Meron naman tayong ito para sa kape. Ito, dito talaga masarap din ito. Mabilis lang ito kung sa taglamig. Itong electric kettle naman siya. So, luto na siya, pwede na siya. Ano? Musok na. Ayan. Ayan. Patayin na natin. So, kuha na tayo ng kanin. So, kailangan ko kasi magsaing dahil nga na ano ako eh, nabibitin ako sa isang order ng kanin doon. Kahit masarap talaga yung kanin. Kaya sana kung pabalik ako ng Maynila, yan, ipauwi ako dito sa looban, dito sa Pasinaya, kailangan ko talaga magsaing. Kasi nga, parang ito na yung ulam ko talaga pagdating sa gabi. Hindi na ako magluluto bukas naman. So, yan, yung kanin ko, no? Madami akong kumain ng kanin, kaya parang nakagutom, gutom na gutom talaga. So, lagay mo na dito. Tapos, parang mami, parang pares na ito binigay sa akin ni Madam Rose kasi nga, ang dami niya talaga ano, binigay sa akin. Ayan, no? Ang lalaki pa ng ano, ng baka, oh. So, saka natin ilagay itong yung mami niya para hindi siya malata. Ang init naman kasi. Ayan, madam, oh. Tingnan mo. Oh. Mainit pa rin kasi pinainit ko dito, madam. Ayan. Salamat sa iyo, madam. At saka dito pa yung sili. Ayan yung sili. Kasak mo na. Gupitin. Para maanghang siya konti. Ako kasi, hindi ganun kataas yung ano ko sa anghang. Ayan. Marami pang sabaw. Tara, kain na.
Sarap. Sarap talaga. Eh, maraming salamat po. Simot na. Pero may natira pa. Busog na kasi ako. Maraming salamat po. Ayan. Thank you, thank you, thank you sa Paresan Mamihan. Dyan sa HiLLs View Pagbabangon kanina. Maraming salamat. Nabusog talaga ako kahit sabaw ng sobra. Salamat. Saka hindi lang sabaw. Kasamang laman pa talaga. Salamat.
Everybody on the fake shit. I look around, feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.